Kumusta makina mo? Nag-rapid backfire ka ba nung bagong taon? Tulad nito? Good day sa inyo mga kabiker, purihin ang Panginoon at Happy New Year sa inyo, no? So ito yung unang vlog natin sa taon na ito. Bago yan, nais kong pasalamatan ng Panginoon dahil sa pag-iingat niya sa buong taon sa akin, sa pamilya ko, at syempre sa pinananatili niyang channel natin. At pangalawa mga kabiker, maraming maraming salamat sa inyo mga kabiker sa isang taon nating pagsasama at sa suporta nyo mga kabiker. Thank you very much mga kabiker. Happy New Year again. So nakita nyo yung video mga kabiker. Pinakita ko sa inyo yung last video ko yun. Yun na rin yung in-example ko. Kung mapapansin nyo, yung motor doon is yung pamangkin ng asawa ko, no? Ibig sabihin hindi sa akin yun. Ngayon tong topic natin sa video ngayon patungkol sa rapid backfire. Bakit taon-taon ay usong-uso ito, no? So merong limang bagay kung bakit ayaw kong gawin sa aking mga motor yung rapid backfire. So bago natin puntuin mga kabiker, disclaimer lang doon sa mga makakapanood, no? Wala po akong pakialam kung nagkabit kayo o hindi. Kung masaya kayong meron yan at natutuwa kayo, wala na po ako doon. Kaya nga po disclaimer, sinasabi ko na sa inyo to, wala naman akong pakialam dyan kasi sa inyo yan, no? So etong video ito doon naman sa against doon sa mga rapid backfire. So tuloy natin. Limang bagay kung bakit ayaw kong gawin sa aking motor yung rapid backfire. First mga kabiker, hindi na ako bagets, no? Kung siguro nasa kapanahunan nyo ako ngayon, no? Isa rin ako na nagkakabit ng rapid backfire o ginagawa sa motor, no? Siyempre kung di ka na bagets at pamilyado ka na, iba ka na mag-isip, matured ka na mag-isip. Pero hindi ko nilalahat, meron din yung mga matured na nagkakabit ng mga ganitong rapid backfire. Pangalawa mga kabiker, magagalit yung asawa ko, no? Wala na rin kayong pakialam doon kung magalit siya kasi nga hindi naman kayo siya, hindi naman siya kayo, no? So parang nakakalito, no? Katulad nga nung una, hindi na ako bagets, pamilyado na ako. Siyempre, meron na rin number one na pumipigil sa'yo. So siyempre, bilang matinong asawa, sumusunod ako sa asawa ko, no? Kabiker, under ka. Oo, under ako, understanding, no? Hindi yun eh. Kasi, alam nyo, kung pinipilit natin yung isang bagay at may pumipigil na at pinilit pa natin, may masamang dulot yun, no? Isa pang bagay, kaya ayaw ng asawa ko, maingay at iskandaloso, no? Sabi ko naman sa kanya, once in a year, pero wala tayong magawa. Kaya nga kung mapapansin nyo mga kabiker, wala akong tutorial na rapid backfire, no? Kasi malalaman nyo yan sa bandang huli. So pangatlo mga kabiker, ayaw kong magpasikat, no? Kabiker, porket ba nagkakabit ng rapid backfire, pasikat na? Ibig kong sabihin, ayaw kong mapansin ng tao kasi nga kapansin-pansin nga naman. Every time na lang na sumasapit yung New Year, bago sumasapit yung alas 12, nakakasalubong ako ng mga rapid backfire. Halos 20 na motor yung nasalubong ko, no?
Sa sobrang ingay, kapansin-pansin sila, lahat ng mata nasa kanila, no? So hindi na ako kasi ganun mga kabiker. Gusto ko ang makita sa aking buhay, ang sikat sa aking buhay ay ang Panginoon. So yun yung reason.
Amen.
So pang-apat mga kabiker, Kristiyano na ako, no? So nakakahiya naman siguro kung gagawin ko yung mga bagay na dapat na hindi na ginagawa ng Kristiyano, no? Sana maintindihan nyo ako. Hindi ko kayo pinipigilan sa gusto nyo. By my situation mga kabiker, Kristiyano na si kabiker, no? Ibig sabihin, sumusunod na siya sa Panginoon. Followers na ako ni Jesus Christ. Aking buhay, iniingatan ko na hindi dapat ako makita na nakikiayon sa mundong ito, no? Intindihan nyo yan pag kayo ay Kristiyano na at experience nyo yung maligtas, no? Sa ngayon, hindi nyo po maintindihan yan. Pag kayo ay nakakilala sa Panginoon, mababago yung buhay nyo. So, hindi nyo na gagawin yung mga bagay na kapansin-pansin kayo na hindi dapat ginagawa ng isang Kristiyano. Dahil nasusulat sa Bible, mga kabiker, at sa mga nakakapanood ko, sa Romans chapter 12 verse 2,
And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
kung mapapansin nyo doon, perfect will of God, no? So, ano yung mas mabuti? Kaya, intindihin nyo ako mga kabiker kung bakit hindi ko ginawa sa motor ko yun. Pero meron akong video, pinakita ko lang naman yun na para magsaya. Hindi ko sinabi dun sa video na ini-encourage kayong i-apply sa motor nyo, no? Yan yung dahilan mga kabiker kung bakit binago na ako ni Kristo. So panglima mga kabiker, ito yung panghuli. Para sa akin, hindi siya advisable. Sa pagkakabit kasi ng rapid backfire mga kabiker, kailangan mo ng relay, kailangan mo ng interrupter relay. So doon sa interrupter relay, the word interrupt kasi yung to block or to break, no? Pahintuin, ini-interrupt ka. No? Tingnan natin mga kabiker, sa motor natin, i-interrupt niya yung ignition. I-interrupt niya kaya nga yung rapid backfire, putol-putol. So dahil sa putol-putol, pinapabilis naman nito yung putol-putol. Kaya nga rapid backfire. The word rapid is mabilis. Kaya pinapabilis niya yung putol-putol. Ngayon, yung interrupt relay, ang ginagawa nyo sa ignition system natin, dun sa combustion chamber natin, imbis na naka-timing siya, ini-interrupt yung timing niya, yung process ng timing dun sa motor. Kaya nahihirapan tuloy yung combustion. Ngayon, ang nagiging problema doon, sa sobrang bilis nung hindi naka-timing na ignition system, tinatamaan yung piston natin. Kasi rumble na yun mga kabiker. Papansin nyo yung mga tinamaan na motor, no? Mga sumabog yung piston. Sa sobrang birit kasi ng motor, i-interrupt ng device at nirabilis niya. Yun yung hindi maganda sa motor. Sabihin nyo sa akin kung maganda yung rapid backfire sa mga motor. Hindi ko nilalahat. Meron din yung walang naging problema sa kanila, pero at meron pa rin nagka-problema. Kasi nung di pa nauso yung backfire mga kabiker, ang ginagawa pa lang nun, Bibiritin yung silinyador, sagadan, no? Ang advice ko sa inyo mga kabiker, ang gamitin nyo yung mga Honda, na old school na Honda, na Japan talaga, matitibay yun. Yun yung ginamit ko noon. Biritan talaga pero hindi siya nagkaroon ng problema. Pero dun sa mga panibagong rapid backfire ngayon, kung pag-aaralan mo, para sa akin hindi siya advisable. Depende na lang sa inyo, pero hindi ko kayo pinipigilan sa ginagawa nyo, no? Kaya nga ginawa ko tong video, hindi lamang sa inyo, para din sa mga nanonood na ayaw i-apply sa kanilang mga motor. Kasi isang comment yung hindi ko sinagot mga kabiker. Papakita ko sa inyo, ito yon.
Comment ni Eugenio Dasalia, maraming matutulungan na mekaniko dahil kikita sila.
So kung iintindihin natin yung comment niya mga kabiker, may katotohanan yon. Maraming kikita ng mga mekaniko. Totoo po yun. Kasi nga, maraming magsasabugan na makina o piston pag ginawa nila yung rapid backfire. No? Kaya nga, hindi ko siya sinagot eh. Ngayon, in general, sinagot natin dito sa vlog natin. No? Kaya para sa akin ha, hindi advisable yung nagkakabit ng rapid backfire. So wala po kayong makikitang tutorial ko na rapid backfire. Kasi para sa akin, iniingatan ko tong motor ko kahit luma tong mga ito, no? Doon sa limang bagay, mauunawaan nyo kung bakit ayaw kong gawin sa motor ko, no? So dagdag pa natin kung bakit. Hindi naman ako mayaman para ikabit ko yun. No? Siguro kung karoon ba ng problema, wala akong pambili kaagad ng pyesa. E paano kung mahirap ka, nagkaroon ng problema? Magastos. Kaya sa video ito mga kabiker, hindi lang tayo nagtututorial, nag-a-advise tayo, alala, may disclaimer tayo. Ang gusto ko lang magawa tong video para paalalahanan din yung mga kabiker natin na bago pa lang magkabit, mapaalalahan na sila. Para sa akin lang, kung hindi kayo agree, it's up to you yan, no? So, ganun lang kasimple yung video natin mga kabiker at sa mga nakakapanood, I hope na nakatulong sa inyo to. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So, muli mga kabiker, Happy New Year and God bless!